Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nation.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Isa ang lalawigan ng Oriental Mindoro sa nangungunang prioridad ngayon sa bansa sa inilunsad na programa ng PhilHealth na Severe Acute Malnutrition o SAM matapos lumagda si Provincial Health Officer Dr. Cielo Angela Ante sa performance commitment sa pagitan ng PhilHealth at ng United Nations International Children's Fund o UNICEF na ginanap sa Philippine International Convention Center, Pasay City, kamakailan. Sa naturang programa, maaaring mabenepisyohan ng hanggang 17,000 pesos na halaga ng Outpatient Therapeutic Care Malnutrition Benefit Package ang isang kwalipikadong benepisyaryong bata na may edad 2 taon pababa. Nakapaloob dito ang assessment, consultation, counseling at therapeutic tools. Isinusiguro sa programa sa pangunguna ni PhilHealth President Emmanuel Ledesma Jr. na magbibigay ito ng karapatan sa pagkakaroon ng dignidad ng mga bata na magkaroon ng access sa mga programang pangnutrisyon tungo sa pagkakaroon ng zero malnutrition. Samantala, nakatakda namang magsagawa ng paglulunsad at pagsasakatuparan ng programa sa Calapan City, Oriental Mindoro sa pakikipagtuwang sa pamahalaang panlalawigan at mabenepisyohan ang mga matutukoy na kwalipikadong bata upang mapabilis ang pagpapababa dito ng antas ng malnutrition. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB Spirit FM Calapan City, reporting live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po naman sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.